Tatakbo sana si Joan paiwas naman sa kusina. Pagbukas niya kasi ng pintuan ay nabungaran niya si Arman na nakikipagkwentuhan sa isang kaibigan. Joan, sandali. Halika, ipapakilala kita kay Marlon. Marlon, this is Joan. Siya ang nag-alaga sa akin nang madisgrasya ako. Hello, Joan. Napakaswerte ng kaibigan ko at isang kasing ganda mo pa ang nakatagpo sa kanya. Sana ako na lang ang naaksidente. Namula si Joan. Hindi siya mapakali lalo na nang hagkan ni Marlon ang isa niyang kamay para siyang prinsesang iginagalang. Sumabad kaagad si Arman sabay agaw ng kamay ni Joan sa kamay ni Marlon. Talagang napakaswerte ko pare dahil magmula noon na hindi ko na siya pinakawalan. Hinawakan ni Arman ang isang kamay ni Joan at kinuha sa kabilang kamay nito ang tray na dala at inilapag sa mesa. Nagulat si Joan. Arman, hindi na dapat sa kagandahan mo ang nagsisilbi sa party na to, Joan. Kaya ipagtatapat ko na sa isa sa mga kaibigan ko ng totoo. Marlon, girlfriend ko si Joan at malapit na kaming magpakasal. Ha? Si Marlon. Bakit pare? Nakakapagtaka bang malamang magkakatuluyan kami? Napamang pa si Marlon ng matagal kay Arman at nang tingnan niya si Joan ay nakatawang kumurap-kurap pa ito ng mga mata. Congratulations kung ganun. Iniabot ni Marlon ang kamay niya kay Arman pagkatapos ay kay Joan. Hindi tumingin sa kanya ang dalaga, nanatiling nakayuko. Don't be shy, Joan. Wala namang problema kung parehong nagmamahalan ang dalawang tao. Si Arman naman ay walang sabit. Napatigil sa pagsasalita si Marlon nang may matanaw sa may pintuan. Oh no. Napalingon sina Arman at Joan sa tinanaw ng pintuan ni Marlon. Iniluwa niyon si Didit, ang dating kasintahan ni Arman. Hi there, handsome. Pasuray-suray pa sa paglalakad si Didit. Hi, I miss you, darling. Didit, bakit nandito ka? Di ba nasa States ka? Well, I have come back, and I'm back for good. I come back for you, darling. Lumingkis ang mga kamay nito kay Arman. Didit, pwede ba? Hindi ka namin inaasahan dito. Arman, darling, yan pa bang isasalubong mo sa akin? Napasulyap si Didit kay Joanne. Oh, I see. So you have a new girl. Mas masarap ba siyang humalik, Arman? Mas masarap ba siyang humalik kaysa sa akin? Didit, let go. Joanne, huwag kang makinig sa babaeng ito. Ganito lang ito kapag nakakainom. Relax lamang si Arman sa pagkakasabi kay Joanne. Napangiti pa nga siya at malakas ang loob niyang maintindihan siya ni Joanne. Ngunit nang ilayo niya si Didit, ay nagpumiglas ang babae. Teka muna, ba't ba ayaw mo na sa akin? Ako ang girlfriend mo. Dapat magpapakasal na tayo nang bigla ka na lang mawala. You can't run away from me. You can't dump me less like this. Didit, alam mo naman na simula pa lang ay napipilitan lang ako sa'yo. At ilang beses na kitang nahuling nakikipagrelasyon sa ibang lalaki, samantalang boyfriend mo na ako. Ibang lalaki. Ibang lalaki. Wow, napaka-brutal namang pakinggan ang accusation mo. Basta hindi ako makakapayag na basta mo na lang akong babaliwalain. Lalabas tayo ron at sasabihin mo sa kanilang lahat na tayo pa rin dalawa, Arman. Nagka-amnesia ka man o madisgrasya ng ilang beses ay hinding-hindi mo ako kakalimutan.
Humalakhak pa ng malakas si Didit sabay pulupot ng yakap sa katawan ni Arman. Didit, tama na. Napapahiya na ako. Tama na. Pero bago pa maawat ni Arman ang pagwawala ni Didit, ay hinagkan siya nito sa mga labi. Pumiglas si Arman pero lalong diniinan ni Didit ang pagyakap at paghalik sa kanya. Nadilihan si Joan sa natunghayan. Maging si Marlon, sampu ng mga katulong at iba pang utasan doon ay naiskandalo sa ginawang iyon ni Didit. Tumakbo palabas si Joan. Isinalya ng buong lakas ni Arman ang nagwawalang si Didit. Tumigil ka nga. Joan, mabilis na humabol si Arman sa katipan. Naiwang napabalandra sa mesa si Didit, parang isang maruming basahang itinapon. Tumakbo nang tumakbo si Joan at nagbabanta ang pagluha sa mga mata. Joan, sandali. Nang maabutan ni Arman si Joan ay naroon siya sa gitna ng hardin. Nasa sentro na sila ng atensyon ng lahat ng tao. Joan, huwag mong sabihin naniniwala ka sa nakita mo. Bitiwan mo ako, Arman. Bitiwan mo ako. Pero bago pa makapagpatuloy si Arman sa kanyang pagpapaliwanag ay narinig nila ang malakas na palahaw ni Mang Berting mula sa may halamanan. Doon napaling ang atensyon ng mga tao. Ang mga babae ay napasigaw. Hawak na ng dalawang lalaking malaki ang tiyan ni si Mang Berting. Tinangay nila si Mang Berting palapit kina Arman at Joan. Tatang, punong-puno ng sindak ang itsura ni Joan. Saglit lamang pagpagambala sa inyong kasahayan. Pahayag ng mataba na dalawang pulis at inilabas ang kanyang tsapa at ipinakita sa mga tao. Anong ibig sabihin nito? Lumapit ang mama ni Arman. Mrs., matagal na ho namin pinaghahanap ang lalaking ito. Isa ho itong takas na bilanggo. Kinuwelyon pa ng isang pulis si Mang Berting na halos masakal. Naiipit ang paghinga at napapatingkayad ang mga paa sa lupa. Bitiwan niyo ang tatang ko. Bitiwan niyo siya. Oy, miss, huwag kang magwala riyan. May warrant of arrest kami. Hindi mo pwedeng hadlangan ito. Paano niyo nalamang narito iyan? Singhal tanong ng mama ni Arman saka binalingan ang anak. Naku, Arman ka, yan na nga ba ang sinasabi ko? Nag-aalaga pala tayo ng kriminal dito. This is all your fault. Pero mama, inakbayan ng isang pulis si Arman. Pare, thank you sa tip mo ha. Sige, dadalhan na namin ito. Thank you ulit sa pagtimbre mo sa amin. Napanganga si Arman. Hindi makapaniwala si Joanne sa kanyang narinig. Si Arman pa ba ang nagsuplong sa kanyang tatang Berting? Lalong hindi nakapaniwala si Mang Berting. Nagdilim ang mukha nito kay Arman. Napakasama mo. Nagtiwala kami sa'yo. Pero pinasasan na siya ng isang pulis. Napaiyak na si Mang Berting. Sinisigawan si Arman. Sabi mo tutulungan mo kami. Ano ito? Ano itong ginawa mo sa akin? Ito pa ba ang kapalit ng kabutihang ipinakita namin sa iyo, ha? Mang Berting, wala akong alam. Wala akong nalalaman sa sinasabi ng pulis na yan. Humagulhol si Joanne, litong-lito. Ang sakit-sakit ng kalooban niya ng mga sandaling iyon. Tatang huwag, mamang pulis, maawa kayo sa tatang ko. Wala talaga siyang kasalanan. Yumapo siya ng mahigpit si Joanne sa ama. Ayaw niyang pakawalan. Tama na yung drama, tama na. Sabi ng pulis at inalis sa mga bisig ni Joanne ang ama. Pero wala akong kasalanan ng tatang ko. Nagtanggol lamang siya noon kaya siya nakapatay. Wala ho siyang, huwag, parang awa niyo na. Hinatak ng pulis si Mang Berting, hindi pa rin bumibitaw si Joanne. Bitawan mo siya. Gigil na ang pulis. Tumakas siya. Yun ang mali.
Hinila ng isang pulis si Joan at isinalya sa isang tabi. Ang tigas ng ulo mo. Sumusobra ka na. Susugurin sana ni Arman ang pulis na nanakit kay Joan pero pinigilan siya ng kanyang mama. Arman, huwag kang makialam sa kanila. Nagpumiglas pa rin si Arman. Sinaklolohan niya kagad si Joan. Joan, huwag mo akong hawakan. Lumayo ka. Halos gumapang at manimbang si Joan sa pagtindig mula sa kanyang pagbagsak. Hinahabol pa niya ang kanyang paghinga at di maawat na pagtangis. Nakatindig na siya nang marinig niya si Mang Berting. Joan, anak. Joan, tulungan mo ako. Tatang ko. Humabol si Joan hanggang sa labas ng gate pero mabilis na kumaripas ang owner palayo. Tatang, maawa kayo sa tatang ko. Huwag po. Maawa kayo. Huwag po. Napaluhod si Joan sa lupa sa labis na kahapisan. Kalunos-lunos ang kanyang kalagayan. May ilang panauhin na napaiyak na rin nang makita nila si Joan. Lumapit na rin si Arman. Tumatangis na rin nipos si Joan mula sa likuran. Joan, maniwala ka san. Wala akong alam. Joan, mahal kita. Maniwala ka sa sinasabi ko. Hindi ko kayo. Pumiglas ng pagkalakas si Joan. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako, manloloko. Parang siyang nababaliw sa matinding galit. Sinampal niya ng ilang beses si Arman. Traidor, traidor, walang utang na loob. Pinupukol, hinahampas at sinasampal niya ang lalaking akala niya ay nagmahal sa kanya ng labis. Joan, huwag. Joan, hoy babae, huwag mong saktan ang anak ko. Sigaw ng mama ni Arman. Nagtatakbo palayo si Joan. Sinundan pa rin siya ng sulyap ng mga tao. Hahabulin sana siya ni Arman pero nahawakan na siya ng ilang tauhan ng mama niya. Joan, Joan, wala akong kasalanan. Wala. Tinahak ni Joan palabas ang subdivision ng walang tiyak na patutunguhan ng kanyang mga paa. Nanlalabo ang mga mata niya sa pagluha. Humihikbi pa siya. Litong-lito siya sa kanyang sarili. Mabilis ang takbo ng mga sasakyan. May nakita siyang isang owner at inakala niyang iyon ang pinagsakyan ng mga pulis sa kanyang ama. Itay, tinangka niyang tumawid nang biglang may isang bus na pahangos na dumating at nagpreno ng malakas. Napasigaw si Joan. Takip ng bisig ang mga kamay ang kanyang ulo. Hoy, ano ka ba? Magpapakamatay? Umalis ka na riyan. Sigaw ng driver. May isang tinig mula sa kanyang likuran ang gumulat kay Joan. Joan, Joan, ikaw nga. Napaangat ang luhang mukha ni Joan at naalinagan niyang tama ng headlight ng bus ang mukha ni Roming. Matagal na kitang hinahanap, Joan. Excited na excited ang tinig nito at niyapos ng maigi si Joan. Bumusina ng mas malakas ang driver ng bus. Hoy, hindi ito pelikula. Huwag kayong gumawa ng eksena riyan. Joan, tara na. Halika na, Joan. Tinangay ni Roming sa tabi ng kalsada ang dalaga. Hindi nagawang tumanggi ni Joan. Napatigil nga siya sa pag-iyak at sa kabibi pa rin ng sarili ng matinding kalituhan. Bakit bigla silang nagkita ni Roming? Naglalakad sila nang magpaliwanag si Roming sa kanya. Nabalitaan kong lumuwas kayo ng Maynila. Sinundan ko kayo kasi gusto kong ibalita sa inyo ni Mang Berting na nabili ko na ang lupang kinatitirikan ng inyong bahay sa Santa Fe.
Nakatingalang walang kalakas-lakas si Joan kay Roming. Sinuwerte ako sa jueteng. Sinundan pa ng buweno sa sabong. Mahigit 200,000 ang pera ko ngayon, Joan. Kayo kaagad ng tatang mo ang naalala ko nang matanggap ko ang pera. Alam kong galit pa kayo sa akin, kaya para makabawi ako sa inyo, inisip kong magandang regalo ang ibigay ko sa inyo ang titulo ng lupa. O ano, sumama na kayo sa akin ng tatang mo pagbalik ko ron. Nag-aatubili si Joan. Hindi pa nga siya nakakaahon sa sama ng loob. Heto at binigla siya ni Roming. Kailangan niya uling maniyak ng kalooban at manigurong pagkakatiwalaan nga niya ang lalaking ito. Hinawakan siya sa bisig ni Roming. Joan, totoo ang sinasabi ko. Kailan ba ako hindi naging tapat sa iyo? Mahal kita. Hindi ko magagawang lokohin ka. Tumingin sa kanya si Joan. Nakakunot ang noo. Sorry, nakalimutan ko nga pala. Kunwa'y binitian na ng dalaga. Sumama ka na nga pala sa estrangherong inalagaan niyo sa Santa Fe. Sorry, hindi ko naalala. Hindi ka na pala pwedeng abalahin dahil may boyfriend na kayo. Kumusta na pala kayo? Saan ka ba galing kanina at kamuntik ka ng masagasaan? Parang hinahabol ka. Parang balisang-balisa ka. Tinitigang maigi ni Joan si Roming. Sinusuri niya ang itsura nito. Pero walang takot itong nakatitig din sa kanya.